Alright, so muli magandang araw mga ka-aquaponics. So welcome sa pinakaunang video tutorials natin, ano? So yung pinost ko nung nakaraan, yung huling post ko, introduction lang yon, ano? Ngayon, ito na ang pinakaunang video natin sa on how to construct your aquaponic system na compact, kumpleto. By the way, pag sinabi ko nga palang compact, ito na yung masasabi ko na pinakamaliit na aquaponic system na pwede nating itayo, no? So ako mismo nag-design nito, no? Now, ibig sabihin, ito yung tipong makakapag-harvest ka ng gulay, no? So, kung ano yung nakikita nyo sa mga videos ko, sa mga previous videos ko, yun yung pwede nating i-harvest dito. Yun yung mga pwede nating itanim. Okay? So, gaya nga nung nasabi ko, ang gagamitin natin dito ay dalawang IBC tank. So, kung familiar kayo sa IBC tank, yan nakikita nyo mismo na yan. Okay? So, pininturahan ko lang yan para hindi tumagos yung liwanag, no? Kasi dati wala pang ano, hindi ko siya ginagamitan ng parang cover. Pero ngayon, kung mapapansin nyo, ayan, may cover niya siya na kahoy. Ito yung pinaka-cover niya, oh. Yung mga palochina lang yan, no? Okay? So, tinanggal ko yung cover para makita nyo mismo na talagang IBC tank lang yan. So, kung meron tayong dalawang IBC tank, magkakaroon na tayo ng isang fish tank, sump tank, at saka dalawang grow beds. Okay? So magi-start tayo dito sa fish tank. So ayan. So ilalapit ko yung so hindi ko na muna ipapakita yung mukha ko, no, kasi hindi naman relevant yung mukha ko <laughs> rito. At saka hindi yun ang kailangan nyo. Ang kailangan nyo itong matututunan nyo. Ayan. So ang lalim nito, by the way, ang sukat nga pala nitong IBC tank is almost 1 meter by 1 meter by 1 meter. So 1 meter ang haba. Actually, yung haba niya, more than 1 meter eh. Yung isang sides o yung dalawang sides. And then yung isang side naman talagang 1 meter lang. Tapos ang lalim niya is 1 meter. Ayan. Okay? Ayan, ganyan, no? So, ayan, wag niyo nang pansinin yung mga mantsa dyan sa flooring ng fish tank natin. So, Dito sa fish tank, ang ginagamit kong sistema, no, na pang-akyat ng tubig is yung tinatawag na SLO o Solid Lifting Overflow. Ayan. So kung nakikita nyo, yung pinaka itong PVC na blue, no? Ang sukat nitong PVC na to is 2 inches. So ito yung mga ginagamit sa swimming pool. Yes, pag kami nagko-construct ng swimming pool, ito ang regular na ginagamit nila. Ayan. Okay? So, kaya basically, kung kailangan nyo kung gagamit kayo ng ganitong, and I advise, no, na ito ang gamitin nyo. Huwag kayong gagamit ng orange at huwag din kayong gagamit ng black. At saka ano pa ba? Well, basically, yun yung mabibili nyo. Pero instead, gamitin nyo itong color blue na PVC. Yan. Now, ang pinagkaiba nila, ang color blue na PVC kasi is food grade. So, ibig sabihin, ito yung ginagamit talaga ng mga pang-households. Samantalang yung black tsaka yung orange, yun yung mga pang-gutter o pang-kanal. Yan. Okay, pero itong blue, ginagamit yan sa tubig, sa inumin natin, and most especially, ginagamit yan sa swimming pool. Okay, so 2 inches ang size niyan, ano? Ayan. So, ayan, nakatayo lang siya sa gitna. Halos gitna yan. Tapos, dyan mismo sa pinakailalim, dyan pumapasok lahat ng mga nasa ilalim, yung mga tinatawag na sludge. Kaya nga ang tawag is solid lifting overflow. Yan, ito ang pinakamaganda talaga para malinis yung pinaka-flooring ng ano nyo, ng fish tank. Ngayon, ano ba ang itsura nito? Ano ba itsura nitong ilalim? Okay. Ito yung pinakailalim niya. Yan. So, meron lang siyang parang gatla, no? Gatla ba <laughs> tawag rito? Ayan, yan, yan. Oo. So, kumbaga, pagka nakatayo siya, so talagang may pumapasok na tubig at mga dumi dyan sa ilalim. Yan. Kasi nga meron siyang ano, merong parang uka diyan eh. Diyan pumapasok yung tubig, no? Kaya lang pagka gumawa kayo nito, make sure lang na hindi siya ganun kalaki at hindi rin siya ganun kaliit, no? So tansyahin niyo lang, alam niyo kung bakit? Kasi lalo na, no, itong Itong IBC tank, I suggest ang alagaan nyo rito is hito. Kasi ang hito, compared sa tilapia, no? Kasi ang hito, ang tawag sa kanila is bottom dweller sila. So mas gusto nila yung nasa ilalim sila, mas gusto nila yung madilim, mas gusto nila nagkukumpulan sila. Ngayon, pagka medyo malaki itong gatla ng tubo nyo, pumapasok dyan. Pumapasok dito yung mga fingerlings at may nakakalusot talaga. Kaya ang gagawin nyo lang is tansyahin nyo lang na talagang maliit siya para makapasok yung mga fingerlings at tama lang siya para makapenetrate din o makapasok yung mga dumi o yung mga sludge. So believe me, mga ka-aquaponics, ito ang SLO ang pinakamagandang sistema para maiakyat nyo yung tubig, para mai-out nyo yung tubig sa fish tank, para laging malinis ang fish tank nyo. Compared sa maglalagay kayo ng submersible pump mismo dito, no? Pagka naglagay kayo ng, hindi ko alam, no? Pagka naglagay kayo ng submersible pump, so parang halos hirap na hirap na linisin yung fish tank. Pero compared dito, nung gumamit ako nito, talagang lagi siyang malinis, no? Believe me. So I'm speaking through experience kung bakit yan ang sinasuggest kong gamitin nyo na SLO or Solid Lifting Overflow. Ayan. So, wala na kasing ibang data. Try to imagine, ano? Nakikita nyo yung marka ng tubig. Ayan, yung mga marka na yan. Oh. So, nandyan yung level ng tubig kung hanggang saan, no? Ngayon, walang ibang pupuntahan yung tubig na nandito. By the way, dyan nga pala lumalabas yung tubig, no? Galing sa sump tank. So, saka na natin i-discuss yan. Ngayon, itong tubig, no, na nandito sa fish tank, walang ibang pinupuntahan yan para lumabas kundi diyan sa pinakailalim, pinaka dulo, pinaka-entrada ng SLO natin or ng solid lifting overflow pipe. So pagka dumaan dyan ng tubig, kaya lahat ng sludge nandyan sa pinaka-bottom, pinaka-flooring ng fish tank. Kaya walang ibang pupuntahan din yun, kundi dyan din. Kaya habang napupuno yung tubig, sa bigat ng volume ng tubig dito, so try to imagine 1,000 liters ang laman nito, no? Now, sa bigat ng tubig, Parang tinutulak niya lahat ng nasa ilalim papunta sa butas kung saan sila pwedeng mag-exit. So for example, yan, diyan, no? Pagkatapos aakyat dito, aakyat diyan. Okay, tapos mag-e-exit na dito. Okay, it's either dito sa gravel grow beds or doon sa filtration natin, papunta sa DWC natin or hindi natawag na deep water culture, no? Yung dun sa float raft, no? Anyway, sa susunod na discussion natin ulit yan. So panoorin nyo lang ito, ulit-ulitin nyo at i-digest nyo. Yun yung ibig ko sabihin, no? Ngayon, balik tayo, no? Bakit nga pala itong blue pipe ang sinasuggest ko? Kasi sa blue pipe, itong PVC na blue pipe, sila lang yung merong parang connector. Yung tinatawag na male and female connector. So, ito yun. Okay. Yan. So, ayan. Ito yung male connector. Ito naman yung female. So, ginagamit ito para makapagbutas tayo ng plastic at makapaglagay tayo ng tubo. So, katulad nito, ito, ayan. Oh, di ba? Oh, yan yung male and female connector. So, ito para magkaroon ng butas, ayan. Ayan na siya. Oh. Okay? So ngayon, eto ngayon, magfo-flow ngayon yung tubig, it's either right or left. Okay? So sa susunod na discussion natin, i-emphasize pa natin yan at mag-comment lang kayo, no, kung hindi nyo naintindihan, mag-comment lang kayo dito sa post ko na to, no? So pasensya na kayo sa ingay, no? Pasensya na kayo sa ingay <laughs> dahil medyo maingay talaga dito sa lugar namin, no? So marami pa tayong i-discuss. So I hope may natutunan kayo dito sa video na ito. Okay? So maraming salamat mga ka-aquaponics. So tuloy-tuloy nyo lang yung pag-follow sa aking page, most especially sa ating tutorials. Okay, so don't forget my name. Ako nga pala si Ferds. So tawagin nyo na lang akong Ferds, no? Okay, from Aquaponics Quezon City. Maraming salamat.